Napapanahon na para sa ilang senador ang pagbabalik ng mandatory R O T C program matapos ang sunod-sunod na panggigipit ng mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Sunod-sunod umano ang panggigipit ng mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kahit na ang pakay lang naman ay resupply mission. Ilang beses din nakunan ang delikadong pagkilos ng Beijing sa rehiyon. Dahil sa mga pangyayaring ito, tingin ng ilang senador na kailangan ng ibalik ang Mandatory Reserve Officers Training Corps o ang R O T C program. Nasa debate pa naman ng Senado ang R O T C program. Kaya si Senator Bato de la Rosa may birada sa mga kritiko ng programa.
Eh, paano ka lumaban? Lumaban ka keyboard, keyboard warrior. Puro ka lang sige sa, sa, sa keyboard. Lumaban tayo, lumaban. Eh, laban na dito, hampasan ng keyboard. Oy, magmartsa kayo. Matuto kayong gumamit ng armas, matuto kayong gumapang, matuto kayong uh, tumakbo, matuto kayong kumuber. Yan dapat ang labanan dito. Ano, hampasan ng keyboard dito?
Binida pa ni Bato ang ilang bansa na malakas ang reserve force tulad ng Israel. Pero si Senator Risa Hontiveros, iba ang solusyon sa problema sa West Philippine Sea.
Tingin ko habang umiinit sa West Philippine Sea, ang pinakatamang course of action namin bilang Senado ay ipagpatuloy at judiciously dagdagan ang suporta sa military modernization, lalo na sa Philippine Navy, at pagsasaayos ng iba't iba pang aspeto ng national defense. At hindi po gawing uh, excuse yan uh, ang, ang isang tingin ko hindi tamang policy direction na gawing mandatory ang R O T C.
Oo, sige. Gusto niya. Wala tayong reserve. Sige, go ahead. Ayaw ninyo. Sige, hintayin natin na uh, wawalang hiyain tayo ng ibang bansa na yan. Pagdating ng araw. Sige, ayaw ninyo. Go ahead. Make your day. Papakitang tao lang tayo. Lumaban tayo. Hindi natin po pwedeng uh, walang hiyain tayo ng mga Chinese na yan. Pero hanggang rhetoric lang, walang action dahil ayaw mag-R O T C.
Si Senator Robin Hood Padilla naman, sinimula na sa bakuran ng Senado ang training. Nag-oorganisa siya ng Basic Citizen Military Training para sa mga opisyal at empleyado ng Senado. Sabi ni Padilla, ang makakatapos sa pagsasanay ay magiging bahagi ng Reserve Force ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Wala pang opisyal na pahayag ang liderato ng Senado sa hakbang ni Padilla. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.